Hello guys, good morning. Ayan ang aking ulam ngayon guys. Magpaksiw ako ng galunggong. Daming galunggong ngayon guys sa Dubai. Walang gulay. Naubos na ang gulay ko. At lagyan natin ng suka. Tsaka may konting tubig na yan guys. Natin ng suka guys. At konting olive oil. Ayan guys, olive oil lang guys. Tapos guys, pag may tira nito, pag may tira, bukas ipiprito ko. Mas masarap. Ayan guys. At tatakpan natin ng aluminum. Wala akong, walang takip tong kawali guys. Ayan, yun lang. Ayan guys. Madaming nilagay ko dyan na sangkap. Kasi, pag may tira pang galunggong, or ito guys, pag may tira pa nito, pati ang sangkap na yan, bawang, sibuyas, luya, ipiprito ko yan guys. Masarap yan. Ayan guys. Grabe guys, ang bango, promise. Sarap guys. Nagmamantika. O M G.